We will do <laughs> talk or dare.
Oh my goodness.
Are you ready, guys? Talk or dare.
Ooh.
Salamat, Marvin.
Eh, thank you.
Maraming maraming salamat.
Mapapapole ba ako?
Ganito lamang yan. Dito, walang pilitan. Walang pilitan. If you want to talk, talk. If you don't, dare.
There. Okay.
Ito po, Nay, Tay, Kapuso, ang talk or dare. Handa ka na ba?
Handa na, Tito. Kailangan maging matapang like Zarina.
<laughs> Kailangan, di ba?
<laughs> Oo.
<laughs> Kailangan. Okay. Kanina sa Fast Talk, tinanong kita kung uh, ilan ang nanligaw sa'yo sa showbiz.
Mm-mm.
Sabi mo lima.
Mm-mm.
Okay, <laughs> sabi mo lima. Maliban of course sa, alam namin, si Derek, si Seth, di ba? Pangalanan mo kung sino yung tatlo na nanligaw sa'yo. <laughs>
<laughs>
Andrea, walang pilitan. If you want to talk, talk. If you want, if you don't, dare.
Parang kaya ko naman bumalik dito sa pool, Tito Boy. O, kaya-kaya natin yan, Tito Boy. <laughs> Paano nga ulit yun? <laughs>
Walang pag-aagam-agam.
Oo, oh, Tito Boy, mahirap na baka. <laughs> Let's go.
<laughs> Mahirap na.
<laughs>
Oh my God, sige nga.
Pero, ano bang ano? Anong safe po sa aking ano, outfit?
Halika dito. Halika. Oo, assist.
Okay.
Okay.
Ayan, tas here next.
I, dito po.
Yes, awa.
Dandahan.
Uy!
Yes!
Oh.
Oh!
Oh.
Kapit na kapit ako!
Ang ganda.
<laughs> Oh, umiikot siya.
Oo. Ibang klase.
Nice!
Gusto mo ako naman? Ikaw hindi ganyan ka umalalay. Kay Andrea, iba.
Oo nga. <laughs>
Nakaganon.
Oh! Ang ganda, Tito Boy!
Marvin, maraming maraming salamat.
Maraming salamat po.
Maraming maraming salamat.
Thank you po.
Andrea, meron lang akong ano, I wanna go back to uh, Love Before Sunrise. Yung mga sabunutan, yung mga sampalan, paano, paano nyo pinaghahandaan? Halimbawa kayo ni Bea, do you talk about it?
Actually, Tito Boy, opo, nire-rehearse naman siya. Kaya ang dami nagtatanong po sa akin yung sampal niya dun sa trailer kung masakit ba kasi parang nag-bounce daw. Actually, alalay na alalay si Bea.
Pa- paano ang alalayan sa sampalan?
Magaang lang.
Like, may, may technique?
Meron, Tito Boy.
Paano?
<laughs> Ay, natatakot ako. Sana tama yung alalay ko, Tito Boy.
Hindi, yung...
Parang inaano lang, Tito Boy. Ah, uh, ikaw rin po mismo, i-anticipate mo siya. So parang, dinaplease ko lang, Tito Boy, parang ikaw na yung magbibigay ng kung gaano siya kalakas talaga.
Pero ang hirap kasi may linya ka, may emosyon ka, may nararamdaman ko, oo.
Yun, Tito Boy, kailangan i-ano mo rin eh, i-control mo rin eh.
Tapos aalalay ka rin.
Mm-mm.
Pero ang technique nun, alam mo, wala bang ano, wala bang visual, wala bang tunog na papunta na ang sampal?
Wala, Tito Boy.
Oh my God.
<laughs> Opo.
<laughs> Talagang my God.
Mm-mm.